Insan niya, sobrang sayo kasi. Tingnan nyo. Diba ang dami? So, ito guys, 10 pesos lang to. 10, 20, 30, bali 40, 40 plus 30 guys, 70, 70 baga. Tapos ito, 10 pesos. 70, bali 80 lahat. Diba? Sobrang saya ko. Dahil nakabili na ako ng ganito. So, guys, may space pa ako dyan. Kaya, dyan ko ilalagay. So, mag-alcohol muna tayo. Hindi ko na alcohol yung mga binili ko, guys. Ito yung epa dyan. Nagtataka lang ako, guys. Wala, naiwan yung takip. Nagtataka lang ako. Sabi ko, ba't dalawa yung binili kong sticky notes? Tataka lang ako, guys. Tapos sabi ko, ay, ito yung pang eskwela at pang, ano ko, packaging, paggagawa ko. Eh guys, hindi naman kami gumagamit ng glue sa eskwela namin kasi hindi naman niya kailangan. So, okay na yun. So, tatanggalin ko muna itong mga presyo. Dalawa pa talaga yung presyo baga. Saan na yung isa? Ito oh, dalawa yung ganito. Yung presyo niya, dalawa yung nagganyan. So guys, itong basurahan ko. Basurahan ko na yan ngayon, dahil yung ano ko, gagawa na lang ako. Kaya ako bumili ng glue stick. Tapos buksan na natin. Ito yung pinaka-favorite ko. So buksan muna natin to. Kuromi siya, 20 pesos isa. Oh, OMG! Ang dami. Pinaka-favorite ko sa lahat, guys, ito. Itong sticky note. So, tatapon ko ba to? Tapon na lang kaya natin to, guys. Tapon na natin or tago ko. So, tago na lang natin. Diyan ko nalalagay yung mga plastic na inaano-ano ko. Iniipon ko, mga eme-eme yung iniipon ko. Ganun. Kung ba alam kung ba't ko iniipon yung mga yan. Tapos dito yung pagsusulatan natin, diba? Tsaka guys, eto guys. Eto, ano ko lang to, hindi ko binalik, kinuha ko lang dun sa amin. Dami din yan, guys.
Pero guys, hindi ko siya, ano kaya? Ang tawag dun? Message ko yan sa mga o-order sa akin. Babe, mag-comment kayo dito sa comment section sa YouTube channel ko kung ano bang ipapack ko. Pero gagawa muna ako ng ano, ng alam niyo na, ng fake order na ano, box. So, ito na tayo. Dito na tayo sa isa. Hala, may kasama pala siya, guys. Ito, ganito. Ganito pala siya. Sticky notes. So, buksan ko na siya lahat, dahil excited na ako, diba? Excited na excited ako. Apat pa talaga binili ko. Para may iba't ibang ano, diba, guys? Ba kayo, guys? May ganito din, guys, nahiwalay. Gusto ko sanang bilhin, kaso mahal. 30 pesos siya. 3 piraso kasi yun, guys. Yan siya. Mga sticky notes ko. So, guys, tomato. Lalagay ko siya dito. Kasi may space pa dyan eh. Pero ilalagay ko muna ito si Kuromi Kuromi. Magdahan-dahan ka lang dyan. Ayan. So itong dalawang sticky notes ko, tsaka itong ball. So, try natin tong ball pen. Yan. Yan, guys. So, kuha tayo ng isang paper. Ano muna kayo. So, ano ko lang. Flex ko. Oh! Kala ko, violet yung ano niya. Yung pen. Hindi pala siya. Black pala siya. Hala, nawawalan siya, day. Nawawalan siya, day. La, la, la. Ay, putik. Thank you, day. So, dyan mga day is try natin tong glue stick. Yes. Oh. Try natin yung paper. So, hindi ko to bubuksan. Try ko siya dito sa ano ko. So, punit lang tayo ng isa. Ay, putik. So, tignan natin kung madikit talaga siya, day. Yan. Okay na yan.
Saan yung takip? Yan. <clears throat> Okay. Ay, putik. Sorry. Yeah. Yan na. Dikit na siya. Ganon. So, basura na natin to. So, dito ko nilalagay yung mga plastic din. Itong ballpen. Hindi ko ba siya ilalagay ba? Ay, putik. Ako na lang siya ilagay. Sige na mga day. Bye-bye na. Sorry kung madumi yung desk ko. Bye-bye.